Magandang araw mga bata! Ating tatalakayin sa GMRC 3 Quarter 1 Week 6 Day 4 ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran. Mas maunawaan natin ang ating paksa kung tayo makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan. Mga layunin na ipakikita ang disiplina sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran. Pangalawa, na ipaliliwanag na ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Para sa panimulang gawain, basahin ang sumusunod na pangungusap. Disiplina ang kailangan sa pagsalba ng ating kalikasan. Naniniwala ka ba dito? Bakit? Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Bilang mag-aaral, mahalaga ang pagkakaroon ng tamang disiplina, hindi lamang sa loob ng paaralan at tahanan. Narito ang mga layunin. Naipapakita ang disiplina sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran. Pangalawa, naipaliliwanag na ang mga pansariling gawain na nakabubuti sa kapaligiran ay magdudulot ng ligtas, maayos at malinis na pamayanan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Suriin ang salita. Ano ang pagkakaunawa mo dito? Disiplina. Ano ang mga kaugnay na salita ng disiplina? Narito ang mga wastong kasagutan. Ilan lamang ito sa mga posibleng sagot, mga bata. Disiplina. Kaakibat nito ay paggawa ng tama, pagpapakabait, pagsunod, at pagkakaroon ng magandang asal. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang disiplina ay isang pagpapahalaga na dapat taglayin ng bawat isa. Madalas marami sa atin ang wala nito, lalo na kung paano natin pinangangalagaan ang inyong kapaligiran na inyong ginagalawan. Halika at samahan ninyo akong pagmasdan ang larawan. Habang pinagmamasdan ang larawan, sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang naipapakita ng larawan? Tama! Ipinapakita ng larawan ang pagtutulungan at disiplina ng mga batang naglilinis ng kapaligiran.
Pangalawa, anong uri ng mamamayan ang nasa larawan? Tumpak! Sila ay mga responsableng mamamayan na may malasakit sa kalinisan ng kanilang paligid. Pangatlong tanong, ganito rin ba kayo sa inyong pamayanan? Mabuti! Opo, kami rin ay tumutulong sa paglilinis ng paligid sa aming pamayanan. Pang-apat na tanong, sa inyong paaralan, paano ninyo ipinapakita ang pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran? Mahusay! Kami ay naglilinis ng silid-aralan, nagtatanim ng halaman at hindi nagkakalat ng basura. Panglimang katanungan, bakit mahalaga na makibahagi ka sa mga gawaing pangkapaligiran? Magaling! Mahalaga ito upang mapanatiling malinis, ligtas at maganda ang ating kapaligiran. At pang-anim, ano ang dapat taglayin ng mga batang tulad ninyo upang mapanatiling maayos ang inyong pamayanan at paaralan? Tama kayo. Dapat kayong maging disiplinado, masipag, responsable at marunong makipagtulungan. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan. Tunay ngang napakahalaga ng pagkakaroon ng tamang disiplina. Ang pakikiisa sa mga gawain ng pamayanan ay nakatutulong upang masigurado ang ligtas at maayos na pamayanan. Para sa pangkatang gawain, ngayon ay hahatiin kayo sa tatlo. Unang pangkat ay gagawa ng magpakita ng maikling panayam na ang paksa ay nagpapakita ng pakikiisang gawaing pangkapaligiran. Ang pangalawang pangkat naman, pagkatapos ipaliwanag ang kaugnayan at pagkakaiba nito, larawan ng maayos na nagtutulungang mga tao at magulong pamayanan na walang pakialam ang mga tao.
Para sa pangatlong pangkat, bumuo ng awit na naglalaman ng pakikiisa sa gawaing pangkapaligiran. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan, mahalagang pag-unawa o susing idea. Ipaulat sa bawat pangkat ang kinalabasan ng kanilang gawain. Ang disiplina sa pamamagitan ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran ay nagpapakita ng pagkakaroon ng paggalang at responsibilidad sa kapaligiran. Kapag tayo ay nakikilahok sa mga aktibidad tulad ng paglilinis ng kapaligiran, pagtatanim ng mga puno, o pagsunod sa mga regulasyon ng waste management, ipinapakita natin ang ating pag-aalaga sa kalikasan at kapaligiran. Sa pagkakaroon ng disiplina na ito, hindi lamang natin ipinapakita ang ating pagmamahal sa kalikasan, kundi nagbibigay din tayo ng magandang halimbawa sa iba. Ang pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran ay nagbubunga ng positibong epekto tulad ng pagpapabuti sa kalidad ng hangin at tubig, pagbabawas sa basura, at pagpapanatili ng maayos na kalikasan para sa susunod na henerasyon. Paglalahat at paglalapat. Para sa gawain A, panuto. Isulat sa loob ng kahon ang epekto sa pamayanan ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran. Para naman sa gawain B, sagutin ang tanong sa ibaba. Bilang mag-aaral, paano mo hihikayatin ang iyong kapwa mag-aaral na makiisa sa gawaing pangkapaligiran ng paaralan at ng pamayanang inyong kinabibilangan? Pagtataya ng natutuhan. Piliin at isulat ang letra sa loob ng kahon ang mga pangungusap ng pakikiisa sa mga gawaing pangkapaligiran. Bumuo ng isang salita mula dito. Basahing mabuti ang mga salita sa pangungusap.
Ang sagot, disiplina. Para sa ating remediation, Reflective Journal. Ang natutunan ko ngayong araw na ito ay patlang. Gagamitin ko ang mga ito sa pamamagitan ng patlang. Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa GMRC. Tandaan, ang magandang asal ay ipinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.